Magandang hapon, guys, no. For today's video, so nandito nga ako, guys, no, nagbayad ako dito sa Masilco, no, ng Milagros at mayroong lumapit sa atin, no, na bata. Ayan, no. Halika kayo dito, kayong dalawa. Kamo na duwa, kadi, kadi didi. Taga diin kamo? Taga Baybay?
Taga Laluma.
Taga Laluma kamo? So, tatlo sila, guys, lumapit sa akin, no, nanghihingi ng 5 pesos. <laughs> So, nano kay naganilakat kamo? Vlog ini, naka-vlog tayo. Ay, na kay naganilakat kamo? Ha? Hain an inyo mama ug papa?
Nagapangita la kami guma.
Ha?
Nagapangita guma.
Nagapangita kamong guma? Ano man yung guma? Ha? Nagapangita sindang guma, guys, kay inda kuno kanam-kanaman. So, kaluoy man, ano? Grabeng init pa rin pati, oh. So, mayroon akong kaunti ding barya dito, guys, no? Bigyan natin tong mga batang ito dahil nanghingi nga sila na. Pirang pangayo nyo? Singko? Ano naman yun, singko? Ha? Nano ang bakalon mo? Kung tagaan ta ikaw singko. Palamig.
Jollibee. Crispy King.
Oo. Nano kay palamig? Basi wara pa kamo magkaon.
Nagkaon na kami.
Nagkaon na kamo? Na kay naganilakat kamo? Adi pati kamo sa, ano, National Road.
Ayaw.
Pira nang edad nimo? Ano pangalan mo?
Albert.
Albert? Ilang taon ka na? Ha? 6, ikaw? 8. Ano pangalan mo? Ha? MM? Dapat dili kamo maganilakat didi. O dapat hindi kayo, ano, naglalakad dito sa National Road. Ayan, kasi baka masagasaan kayo, eh. Di alam ng magulang niyo, nandito kayo sa, ano, National Road. Nasa highway itong mga batang 'to, guys, no? Nakakatakot dahil siyempre, naglalakad-lakad lang sila, no, na hindi nila alam kung saan. Ha? Na kay nahadlok ka? So, ano, singko ang ginapangayo nila, guys, no? Pero uwi na kayo, ha? Huwag na kayo ditong pagala-gala sa National Road kay delikado. Ang daming sasakyan. <clears throat> O, sige. Ha?
Ikoy ang pangalan.
Sino?
Ikoy.
Jikoy?
Ikoy.
Jikoy?
Ikoy.
Jikoy.
Ikoy.
Ikoy. Ikoy pala pangalan ng isa, guys. Ayan, oh.
Ayoko!
Ay, pagdurdalagan da, kay adi kita sa National Road. Oh, sige. Tagaan ta kamong ano, kag mag-uruli na kamo, ha?
Oh, sa imo ini. Kay 5 man lang kita pangayo guys, so tagaan nato kay kaluoy man. Oh, uli na kamo ha. Oh. Ayan. Mag-uli na kamo kay delikado didi sa National Road. Oh, ito. Oh, uli na kamo ha. Ano sabihon? Ano sabihon?
Salamat.
Ha? Kadi anay, kadi anay. Kadi anay. Ayan, uli, uli na kamo ha kay delikado, adi kamo sa National Road, delikado. So, ayan, binigyan natin guys no ng kanilang kahilingan. So, uwi na kayo ha. O, sige. Bye-bye. Sige.